So yun guys, uh, welcome sa video na to. Uh, bali, i-share ko sa inyo guys kung paano ko nga ba ginagawa yung uh, mga P A C board ko. So bali nag-cut na tayo guys dito ng P C B. Ang mga gagawin natin ngayon guys is one by one with feedback, uh, two by two with feedback, at uh, three by three with eight pin relay. So yun guys, uh, umpisa natin tong video. So ang gamit nating P C B guys is uh, fiberglass. Uh, nag-cut na ako ng uh, precise board nila. At meron din tayo ditong brown P C B. And ayan guys, uh, magpa-plancha na tayo. So bali ita-transfer na natin yung ating design dun sa P C B natin. So bali naliha ko na to guys and malinis na yung copper side niya. Ang settings pala ng plancha natin guys, uh, isasagad natin sa maximum yung kanyang heat. So forward na natin guys para mas mabilis yung ating uh, hindi mahaba sa oras. So kapag nag, uh, ganyan na yung kulay guys nung ating uh, papel, so pwede na yon. So continue lang guys sa pagplancha. So ayan guys, kung mapapansin nyo, uh, dalawang papel na yun nilalagay natin, yung kanyang top silk at bottom silk, uh, bottom copper design para uh, mas mabilis tayo guys.
So pagkatapos natin guys, uh, na-plancha lahat and na-transfer na natin yung design. So titignan natin ngayon guys kung uh, na-transfer ba na maayos. So to guys, uh, meron tong konting error. So konti lang naman, uh, ayusin natin mamaya yan. Ayan, ito naman kanyang top silk. Uh, medyo pangit nga lang guys yung uh, nadikit, pero lilinisin natin mamaya yan. So natapos na natin lahat guys, baklasin yung mga papel. So next is uh, ayusin natin yung mga errors dun sa P C B. So yan guys, uh, tatakpan lang natin yan ng uh, marker.
So ayan guys, uh, pagkatapos nating uh, na-correct yung mga errors dun sa board, so bali babasahin muna natin ng tubig yung mga P C B natin. So para mag-contact ng maayos or uh, para maalis ng maayos yung uh, mga copper na di kasama dun sa design. And itatapon natin guys itong tubig na to uh, para lagyan na natin siya ng ferric chloride. And lalagyan natin guys ng kaunting tubig itong ferric chloride dahil uh, sobrang malapot. So dahil puro yung ginamit uh, sangkap nito, uh, lagyan lang natin ng kaunti. And alog-alugin lang guys uh, hanggang sa matanggal yung exposed copper. So kung mapapansin nyo guys, uh, unti-unti natatanggal yung uh, copper niya. So ayan, yung iba malinis na. So yung iba hindi pa. So continue natin guys hanggang sa matanggal lahat. So pag natapos na tayo guys, uh, huhugasan na natin yung uh, ating mga board para matanggal yung ferric chloride.
So gamit, mas maganda guys, gumamit kayo ng running water para mas mabilis na matanggal yung uh, ferric chloride. So sa paglilinis ng board guys, uh, mas maganda uh, gumamit din kayo ng dishwashing liquid. So bali hugasan natin yan. So para matanggal yung mga nakadikit na ferric chloride dun sa board. So ayan guys, uh, pag natapos na natin lahat, and ang gagawin naman natin is patutuyuin yung P C B. So pagkatapos na napatuyuan guys, uh, babaklasin na natin yung ink dun sa ilalim. So hindi katulad to ng mga uh, napapanood natin guys sa YouTube, yung mga paggawa ng P C B. So pag binuhusan lang nila ng uh, ano nga bang tawag doon, yung nail polish at yung lacquer thinner, so natatanggal na agad. Pero ito guys, mahirap tanggalin yung toner nito o yung ink niya sa ilalim. So bali inabot na tayo ng gabi guys. Uh, itutuloy ko na lang itong video natin bukas. So pansinin nyo guys, napakahirap baklasin ng ink na yan. Kailangan pa nitong kutkutin para uh, mabaklas.
Gawa ng P C B guys is napakatagal talaga at maproseso. Dito sa video natin na to, uh, na naipapakita ko sa inyo guys kung paano ko ginagawa yung mga board natin na ino-order nyo. So maraming salamat pala guys sa mga patuloy na nag-o-order sa mga board natin. So sa mga tumatangkilik sa mga gawa natin guys, maraming maraming salamat sa inyo. So yan guys, uh, natapos natin tanggalin lahat. Uh, so proceed tayo sa next guys, uh, magdi-drilling na tayo ngayon. So bago tayo mag-drilling guys, asahin muna natin yung ating uh, drill bit. So dahil uh, fiber P C B yung bubutasan natin guys, uh, paulit-ulit tayo maghahasa ng talim dito dahil napupurol yung ating mga talim pag ilang beses na natin binubutas yung fiber P C B. So hindi katulad ng brown P C B guys, uh, malambot lang yon.
So yun guys, isa na natin. Okay guys, so ifo-forward ko na to para mas mabilis tayo. And ayan guys, uh, ilang butas pa lang, so napurol na yung talim ng uh, drill bit natin. So uh, aasahin ulit natin. So ayan guys, uh, pagkatapos na natin binutas yung mga P C B, so proceed tayo sa next. Uh, lilihain muna natin guys yung ilalim ng or yung copper side para kum-, kuminang siya guys. Bali gagawin natin yan guys sa lahat ng P C B natin. So lilihain natin yan lahat.
So ayan guys, uh, natapos na natin lahat. Ang next na gagawin natin guys is pakikintabin naman natin yung kanyang top silk. So ito yung isa guys, uh, napakintab ko na. And gagamit tayo dito ng uh, oil yung sa mga motor. So lalagyan lang natin itong cotton na to. And para ikiskis natin dun sa top silk ng ating board. So gagawin natin yan guys sa lahat ng uh, board natin na yan para mas magandang tignan. So ayan guys, uh, kung makikita nyo yung pagkakaiba. Uh, dati guys, ang nilalagay ko dyan is uh, yung Filox na clear o yung pang top coat. Eh, napapangitan ako pag uh, linilinisan na ng lacquer thinner yung ilalim guys. Uh, napupunta sa taas. So uh, nabubura yung top coat. So hindi tulad nito guys, uh, mas magandang tignan. At yun palang top coat guys, uh, once na napasobra ka ng init dun sa panghinang mo sa ilalim guys, uh, bumubula rin yung taas. So tumatagos yung init dun sa taas ng board. So ito na yung last na P C B guys. So ang next naman natin na gagawin yan, i-secure naman natin yung ilalim ng P C B natin o yung copper side.
So bali, uh, lalagyan natin ng rosin flux yung ilalim ng P C B natin or yung copper side, uh, para masecure yan guys sa corrosion. Pag di natin kasi nilagyan ng ganyan guys, uh, ilang minuto lang guys is mangingitim yung board or yung copper dun sa ilalim. So para maiwasan yan guys, gagamit tayo nitong rosin flux. So kuha lang tayo ng kaunti guys and magro-roll lang tayo ng cotton buds or yung bulak dun sa screw. So maliit lang guys para isasawsaw natin dyan sa rosin. And kakaskas natin yan guys sa ilalim ng mga P C B. So bali ganyan lang yung gagawin natin sa lahat ng P C B natin. Ah, bali yan na yung final stage guys nung ating paggawa ng P C B. So kung mapapansin nyo mula una guys, napakahirap, napakahaba ng proseso. So dahil inabot ako ng kalahating araw dyan guys, ah, gabi. Dahil hindi ko rin nasisingit ng maayos dahil sa may dumarating na nagpapagawa. So yan, bali, ah, pangalawang araw na. So okay lang yun guys, at least, ah, matapos natin yung mga board natin. So kung map-, kung mapapansin nyo guys, ah, mas kumintab siya. So forward na natin guys para mas mabilis tayo. So ito na yung last P C B na natin guys. And natapos na natin lahat. So tignan nyo guys, uh, kumikintab na yung ilalim niya at yung taas niya. So ang next natin gagawin yan guys, ang last, pinaka last procedure na natin is patutuyuin na natin yan sa araw. So para, uh, mabilis matuyo yung rosin flux na nilagay natin.
So ganun ko lang ginagawa guys yung mga board natin, mapa P A C man yan o P D C. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Uh, maraming salamat dahil umabot ka dito sa video hanggang sa huli. So yun lang guys, uh, maraming maraming salamat.